Uh, by the way mga par, so nag-walk in lang ako mga par. So napakainit na ng araw, napakatirik na ng araw, no? Dahil wala tayong panggas, dahil pobre lang tayo, no? Anak tayo sa pobre mga par. So ayan, uh, sobrang layo ng bahay nilang uh, Merjan Cañete mga par. Bibisitahin natin yung kanyang uh, munting uh, palaisda, ano? Isa rin siyang mahilig din sa mga isda mga par. Inilapit ko na lang yung yung bibig ko sa cellphone din. Wala pa tayong mga uh, budget pambili ng ating uh, pang uh, microphone, yung Bluetooth microphone para marinig tayo sa ating mga vlog, no? So sana isuportahan nyo ako sa aking mga uh, videos at mga vlog para po tayo ay makapag-update at makapag-upload pa ng mas maraming mga videos. Ah, so ayan mga par, so nandito tayo sa area ni uh, Boss uh, Merjan. So uh, unluckily, no, so wala siya dito dahil araw ng uh, uh, Sunday ngayon, ding araw ng ting simba. So wala siya dito. Uh, uh, check na lang natin yung mga alaga niyang mga isda. Baka sa susunod ay mababalikan natin siya dito, no? Yung nandito na talaga siya. So by the way, yung setup niya mga par is nasa uh, outside yung ano niya, yung setup niya, no, nasa outdoor. Kaya uh, na, uh, na ano, nasikatan talaga ng araw, kaya uh, hindi talaga maiwasan na magkaroon ng mga lumot yung tubig. So mas mabilis nagkakaroon ng lumot yung tubig pag nasa outdoor yung setup mo na aquarium. Pero aside dyan, so best naman talaga yung na, nasikatan ng araw yung mga isda natin. Dahil talaga doon lumalabas yung totoong kulay nila at saka uh, iwas sa ano, yung mga sakit or mga parasites. Dahil kung mas malamig yung tubig, mas malaki yung tendency na madaling nagkakaroon ng ano, uh, parasites o mga sakit sa lansa. So ito pala yung mga breeder niya, nyo. So napakagandang tignan, uh, kulay pula lahat yung mga uh, karamihan ay mga kulay pula. So ayan, ginagamitan niya ito ng mga mamahalin ng mga pagkain, kaya lumalabas talaga yung totoong kulay ng mga isda. So mix yung nasa loob ng aquarium. So actually hindi maganda sa ganitong uh, four feet lang, uh, mga three feet lang ata to yung size ng aquarium niya. So dapat pag ganito nakalalaki yung mga isda ay nasa mga uh, two to three lang na pwede natin ilagay sa aquarium. So good naman, may aerator naman na support at, at saka yung uh, as a breeder niya, okay naman siya. Healthy naman yung kanyang mga isda.
So ayan lang mga par. So babalikan lang natin siya mamaya, no, or sa susunod na araw na lang dahil uh, wala siya dito mga par. So yan na lang, ipapakita ko na lang sa inyo yung mga alaga niyang mga isda, no. So ayan mga par. So hanggang, hanggang dito lang tayo mga par, at maraming salamat sa panonood. Uh, don't forget to subscribe and follow naman at share naman sa ating mga video mga par para sunod nating mga vlog. Salamat.
So I can learn how to love.